Ayusin Natin ang Pilipinas campaign rally na pinangungunahan ni Senatorial Candidate Pastor Apollo C. Quiboloy, isang paalala na huwag kalimutan ang mga ginawang panggigipit sa mga Pilipino. Ito'y dahil sa bawat campaign rally na ito, mamumulat o namumulat ang mamamayan sa tunay na kalagayan ng bansa. Yan ang muling nasaksihan sa isinagawang rally sa Cebu kamakailan. Ang buong detalye ng balita mula kay Charmaine Balagon.
Hindi na mapigilan ang bawat sigaw ng katotohanan sa mga Ayusin Natin ang Pilipinas campaign rally ni Pastor Apollo C. Quiboloy at PDP Laban Senatorial Slate habang papalapit ng papalapit ang araw ng halalan. Kaya naman, patuloy na pinaalalahanan ng grupo ang ating mga kababayan na huwag kalimutan ang ninanais na hustisya para kay dating Pangulong Rodrigo Duterte at Pastor Apollo C. Quiboloy. Hiwa-hiwalay na Ayusin Natin ang Pilipinas campaign rally ang ikinasa ng mga taga-suporta ng PDP Laban at ni Pastor Apollo C. Quiboloy sa buong probinsya ng Cebu ngayong Abril 27 taong kasalukuyan. Nagtipon-tipon ang maraming taga-suporta ni Pastor Quiboloy sa iba't ibang lugar tulad ng San Francisco Camotes Island, sa Maghaway Talisay City, sa Tisa Labangon Cebu City, sa Kabiangon Pinamungahan, sa Gabi Cordova Mactan, sa Jagobiao Mandaue at sa Madridejos Bantayan Island para mas mapabilis ang pag-abot sa mga kababayang apektado ng kahirapan at kawalan ng solusyon sa mga problema ng bansa, bagamat nasa malalayong lugar ang mga ito. Tulad ni Manong Andy Balansay, mas pipiliin nito ang tapat na serbisyo para sa kanyang kandidato.
Kuha ron sa pag-attend nako dire. Murag naa ang tinuuray nga serbisyo nga ilang gi plano karon bisag naa sila sa ilang kalisod karon. Mao nga ako nakahukom ko nga vote straight na lang jud ko sa PDP Laban kay naa man ang kamatuoran nato diha, makita man bisan karon sa kuan sa ato ang kuan karon sa lakaw sa panahon ang mga krimen ingnon lang nga isolated.
Ikinukonsiderang malaki ang tulong at mahalaga ang impormasyon na naibibigay ng bawat Ayusin Natin ang Pilipinas campaign rally dahil naihahatid sa taong bayan ang magagandang plano ni Senatorial Candidate Pastor Apollo C. Quiboloy.
Unta may mata na sila sa kamatuoran yun nga ilisa na nato ng mga nagdala sa atong rinda sa Pilipinas nga sagad bot-bot.
Isa sa mga plataporma ni Pastor Quiboloy ay ang Zero Corruption. Para sa ating mga kababayan, malaking usapin ito dahil sa kanilang tiwala na sinira ng mga politikong nangako sa kanila. Pero para sa butihing pastor, hindi na ito mahirap dahil matagal na itong natupad sa The Kingdom of Jesus Christ o KOJC.
Alam niyo po, ma'am, isang napakaganda itong estratehiya ni Pastor Apollo C.
Sa tulay, ng mga hirap buhay. At yun ay mali.
Quiboloy dahil na-educate yung maraming Filipino na nabibiktima ng mga mali-maling impormasyon laban kay Pastor Quiboloy, yung mga fake news.
Itutuloy po natin yan. Kaya ang aking advokasya, ayusin natin ang Pilipinas. Ito ay isa ring advokasya ko, pagbabawas ng kahirapan, Poverty Alleviation Program, magpapasahod ng Philippine Food Security Enhancement Act na magbibigay ng kapital sa mga magsasaka para sa produksyon ng agrikultura, pagbigay ng modernong kagamitan sa pagsasaka upang suportahan ang mabisang produksyon, pamamahagi at pag-iimbak ng pagkain.
So ito yung pagkakataon na yung mga Pilipino ay malaman nila ang katotohanan kung ano ba talaga ang pagkatao ni Pastor Apollo C. Quiboloy. Kasi lahat ng mga narinig ng mga Pilipino tungkol kay Pastor Quiboloy ay puro mga negatibo. Pero ngayon, isang napakaganda ho ang nangyayari na enlightened ang maraming Pilipino pagkatapos ng ganitong rally ng Ayusin Natin ang Pilipinas, at ang maraming iba dyan ay desidido na po silang iboto si Pastor Apollo C.
Susulong din natin yung tinatawag na Subsidized Utilities Program upang magbigay ng subsidiya ang gobyerno sa mga bayarin sa tubig at kuryente na nakatuon sa mga pamilyang may mababang kita.
Quiboloy. Maliwanag pa ho na itong programa natin na ginagawa ho natin araw-araw ay napakagandang halimbawa ng katotohanang pamamalita.
Ako, kasama rin ako sa advokasya ito, ako'y natutuwa sapagkat si
Alam ng taong bayan kung gaano kalaki ang problema ng korupsyon sa bansa ngayon. Kaya marami sa ating mga kababayan ang namimili ng maayos sa mga kandidatong nagprepresentang mamuno sa bansa. 2 linggo na lang ang natitira bago magdesisyon ang sambayanang Pilipino kung sino ang kanilang iluluklok sa national at local positions. Mula rito sa Cebu, Charmaine Balagon ang inyong citizen correspondent nag-uulat para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal.